Hatr! Kamusta mga katrip? Medyo bad trip, hinahabol kasi ako ng aso. Kaya nandito ako, nagtatago. Ayoko kasing maagat ng aso eh. Masakit yun, pati pag na-injection. Uy, may buto. Di ba ito yung paborito ng mga aso? Favorite snacks nila to eh. Kunin natin mga katrip, baka magamit natin. At sana wala na yung asong humahabol sa akin. Uh-oh, nandun siya mga katrip. Nagbabantay pa din siya. Hindi pa din siya umaalis oh. Galit na galit. Nakatingin sa atin. Oh no, this is not good mga katrip. Ayoko maging food trip ng aso sa street. Pero oo nga pala, meron tayong dog treat. Baka pwede kong ibigay sa kanya to para siya ay bumait. Hello Chuchu, don't bite me. Meron akong dog treat. Yun, nagustuhan niya mga katrip. Mabait na siya! Yippee! May bago tayong friends mga katrip. Isang golden retriever. Sabi na nga ba'y mababait sila. Labas pa dila niya oh, naka-smile siya. Ang bait-bait naman ng golden retriever na to. Simula ngayon, mag-friends na tayo ah. Tara, sama ka sa akin. Maggala tayo. Tara doggy, sumama ka. Mas marami, mas masaya. Ang dami natin pwedeng puntahan oh. Excited ka na ba? Sisimulan na natin ang ating bagong adventure. Pero bago yun mga katrip, bigyan muna natin siya ng pangalan. At dahil muntik mo na akong maagat, ang pangalan mo ay Bitey. Tara Bitey, magbike tayo. Mag-exercise ka muna Bitey. Mabilis ka namang tumakbo eh. Ang galing oh, nakakapag-bike tayo mga katrip. May doggy na tayo, may bike pa tayo. Amazing! Dog Cafe. Tara Bitey, pasok tayo dito. Ang bango ng mga tinapay. At ang daming mga doggy. Ito pala yung mga tambayan ng mga aso oh. Ang saya naman dito mga katrip. Masaya ka din ba, Bitey? Mukhang sobrang saya nga niya mga katrip. Ang dami niyang pwede maging friends dito oh. May mga footprints pa. Kanino to? Sa Dalmatian? O baka naman sa German Shepherd? <laughs> Uy, kamukha mo, Bitey. Golden Retriever din siya oh. Saka may poodle pa dito. Ang cute. Tapos dito naman, may naglalarong corgi. Yung matambok yung puwit. <laughs> Go, Corgi! You are the best doggy! Bawaw, wow, wow, wow! Mga katrip, pasok muna tayo sa bahay natin. Dito nga pala ako nakatira. Tara, Bitey, pasok ka sa bagong bahay mo. Ay, di pala siya kasya. <laughs> Tara, Bitey, huwag ka na mahiya. Dito ka na ngayon nakatira. Ito na ang bagong bahay mo. Hindi ka na ulit matutulog sa labas. Ah, sobrang saya niya mga katrip. Hindi siya makapaniwala. Tara, Bitey, ililibot kita sa bagong bahay mo. Sobrang laki ng bahay na to. Baka maligaw ka pa. Ay, sa baba muna tayo. Dito, ang living room. Pwede kang matulog dito kung gusto mo. Pero huwag kang iihi dyan ha. Mahirap maglinis eh. <laughs> Tapos dito naman, ang ating kusina. Dito tayo magluluto ng mga pagkain natin. Kaya huwag kang makulit, Bitey ha. Baka lutuin kita. <laughs> Joke lang. Akyat tayo, Bitey. May papakita ako sa'yo. Ito ang ating banyo. Diyan ka maliligo, Bitey ha. Magsha-shower ka lagi para di ka na mabaho. Bubuksan mo lang to para may tubig. Ay, wala palang tubig. <laughs> Tapos dito naman ang toilet. Diyan ka magwiwiwi saka magpupupo. At huwag mong kagatin ang basahan, Bitey. Baka masira yan. Tara, labas na ulit tayo. Dahil walang tubig sa banyo, sa dagat tayo maliligo mga katrip.
Uy, parang may naliligaw na aso dito oh. Kawawa naman to. Mag-isa lang siya. Buti pa, ampunin na natin para may kasama si Bitey. Kasi mas marami, mas masaya. Di ba, Bitey? Tara, Papi, sama ka sa amin. May dog treat ako. Si Bitey at si Tiny. <laughs> Let's go, doggies! Maliligo tayo sa dagat. Uy, may doggy, puro putik na. Ay, akala ko madumi siya. Dalmatian pala siya. Ang mga Dalmatian kasi ay kulay white at may mga black na spots. Tara, sama ka sa amin. At ang pangalan mo ngayon ay Spots. <laughs> Let's go, doggies! Ang dami na natin. Kasama natin si Bitey, si Tiny, saka si Spot. At maliligo tayo sa dagat. Diyan po may dagat. Pwede kayong maligo. Tayo na, Bitey, Tiny, Spot. Maligo na kayo sa dagat. Napakalamig ng tubig. Ang sarap maligo. Buti na lang mga katrip, marunong silang lumangoy. Mga langoy aso. <laughs> Maligo araw-araw para hindi dapuan ng langaw. <laughs> Ayan, pakihilod nga ng likod ko. Rabadaba ko. At pagkatapos maligo, kumain naman tayo dito sa twenty-four seven. Parang seven eleven to ah. twenty-four hours din bukas. Kaso, tindahan ba to ng mga doggy? Bakit may pusa dun? Baka puro pang pusa ang pagkain dito. Ito pa oh, may pusa ulit dito. May pang-aso kaya dito? Ayun, may pangpagong din dito. Iba't ibang pagkain. Ano pong sa inyo? Ah, pabili po ako ng dog food. Yung masarap. <laughs> Ayun, ang daming pagkain. May cookies pa dito oh. Pero dahil mainit ang panahon, mag-ice cream na lang tayo. Tara mga doggies, kain tayo ng ice cream dito. O teka lang, dahan-dahan lang. Huwag kayong mag-agawan. Tatlong ice cream to. Lahat kayo makakakain. O ayan, tig-isa kayo ha. Walang agawan. Okay na ba kayo mga doggies? Busog na ba kayo? At ikaw, Tiny. Uy, nag-aaway silang dalawa. Uy, Bitey! Stop biting! Hala, anong ginawa mo, Bitey? Bakit mo kinagat si Spot? Very bad dog ka, Bitey. Ang hilig mo talaga mangagat. Hindi ko na talaga gusto ang ginagawa ni Bitey, mga katrip. Lahat na lang kinaagat niya. Buti pa siguro, iwan na natin siya. Baka sa susunod, tayo pa ang maagat niya, saka si Tiny. Maghanap ka na ng bago mag-aalaga sa'yo. Mula ngayon, hindi na kita doggy. Very bad dog ka kasi. Tara, Tiny, umalis tayo. Iwan na natin siya. Ayoko mag-alaga ng aso na nangangagat. Mga katrip, mukhang nalungkot siya. Siguro nagsisisi na siya. O sige, pinapatawad na kita, Bitey. Basta wag mo nang uulitin yun ha. Maghanap na lang ulit tayo ng bagong Dalmatian mga katrip. At itatry natin sila para meron silang alam na mga tricks. Ito may pet shop mga katrip. Ano kaya mabibili natin dito? Mukhang marami silang paninda oh. May mga pang-display, may mga pictures, may mga laruan, may mga shampoo ng mga doggy. At syempre, mga pet. Parang kawawa naman sila mga katrip. Nakakulong lang sila oh. Dapat sa kanila, naglalaro sa labas. Hello po, pabili po. Ito mga katrip, may mga tricks tayong pwedeng mabili oh. Bili tayo ng isang tricks. Ito, basic tricks. Up. Try natin to mga katrip. Testing nga kay Bitey. Go Bitey, up! Yun! Ang galing ni Bitey. Nag-up siya.
Tara, sa labas tayo. Dito tayo sa labas. Tayo na, Bitey, huwag kang tamad. Dapat marunong kang mag-tricks dahil sasali tayo sa Olympics. Go, Bitey! Up! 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 Very good dog, Bitey! Ang galing naman ni Bitey, mga katrip. Teka, nasan si Tiny? Tiny, ikaw naman, Tiny. Tiny, up! Up, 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 up! Very good dog! Pati si Tiny, ang galing kahit puppy pa lang siya. Unbelievable! Ito mga katrip, may Dalmatian ulit. Siya ang papalit kay Spot. Oh, Bitey, don't bite ah. Friend natin yan si Spot ah. Hala, kawawa naman yung isang aso doon mga katrip. Mag-isa lang siya tapos gabi na, ang lamig-lamig. Tapos dito siya matutulog. Buti pa, kunin natin siya. Tara doggy, sama ka sa amin. Siya ay isang German Shepherd. So ang pangalan mo ay Wiggle kasi ginagalaw mo yung buntot mo eh. <laughs> Tara Wiggle, sama ka sa amin. Pasok na mga doggies, pasok. Matutulog na tayo, gabi na. Tayo na dito. Yan, mga masunurin yung mga doggy natin oh. Okay, tulog na tayo. Good morning mga katrip, another day, another trip. At ngayong araw ay lalabas ulit tayo para i-training ang mga doggies. Uy, may puppy sa tapat ng bahay oh. Naliligaw siguro to. Tara, sama ka na lang sa amin. At ang pangalan mo ay Junior kasi kamukha mo si Bitey. <laughs> Mga katrip, ito ang first training nila. Magta-training sila na parang pusa. Tatalon sila sa bubong. Ouch, masakit pala yun. <laughs> Let's go mga doggies. Gayahin niyo ang mga pusa, tumatalon sa bubong. Kaya niyo yan. Yun oh, ang gagaling oh. Oh, di ba? Uy, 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 uy. Anong ginagawa mo? Mambabangga pa yun ah. Hindi tumitingin sa dinadaanan. Muntik pa banggain yung mga doggies natin.
Ayoko na sa'yo!
Oo, kawawa ka naman, pinalayas ka na. Sama ka na lang sa amin, Corgi. At kami ang iyong bagong family. At ang bagong pangalan mo ay Fluffy kasi ang laki ng tenga mo. <laughs> Tara mga katrip, punta tayo sa dog park. Let's go mga doggies. Maglaro muna kayo dito oh. Nasa dog park tayo. Pwede kayong maglaro ng habul-habulan o kaya naman mag-swimming kayo sa fountain. Masaya dito oh. Habulin niyo yung mga tubig. <laughs> Tapos sabay-sabay kayong maligo. Welcome back! Hello po sir, bibili po ako ng laruan. Ito maganda, tennis ball. Tara mga doggies, maglaro tayo. Bumili ako ng tennis ball. Tignan natin mga katrip kung sino sa kanila ang magaling maglaro ng fetch. Pabilisan to. Uy, bakit hindi sila sumasama mga katrip? Si Wiggle at si Tiny. Tara, sumama kayo. Lahat kayo kasali. Uy, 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 huwag kayong mag-aaway. Pinag-aagawan niyo pala yung bola eh. Uy, uy, Wiggle. Pinag-aagawan nila tong bolang to oh. Huwag kayong mag-aaway, stop na. Let's go mga doggies. Maglalaro tayo ng fetching. Pabilis ako kumuha ng bola ah. Lahat kayo kasali. Ready? One, two, three, go! Paunahan kayo mga doggy. Uy, uy, ang bilis si Corgi ah. Magaling mag-pitch. Okay, isa pa. Ibabato ko ulit. Iya! Ay, tumama sa puno. Ulit, ulit, ulit. One, two, three. Mga doggies, takbo! Paunahan kayo. Uy, mm-hmm. Ang bilis talaga ni Corgi ah. Oh, dito naman. Paunahan kayo lahat.
Ang manalo may dog treat. Uy, ang bilis, parang nakaturbo si Spot ah. Tara mga katrip, punta tayo sa Olympics. Ang gagaling ng mga pet natin eh. Teka, parang may nakita akong aso dun ah. May aso nga dito, mag-isa lang siya. Eh, ang dami-dami namin oh. Tara, sama ka na lang sa amin. Poodle ata to eh. Bigyan natin siya ng dog treat mga katrip para sumama siya sa atin. Ito oh, dog treat oh. Masarap yan. Ayun, nagustuhan ni Cotton. <laughs> Tara mga doggies, bilisan nyo. Dito tayo sa Dog Olympics. Ipapakita nyo yung mga galing nyo ha. Marami silang gagawin dito mga katrip. Pwede silang maglaro at ipakita ang kanilang mga tricks. Sinong gustong mauna sa inyo? Pwede kayo dito oh. Papasok kayo sa loob ng ring. Tapos aakyat dito. Tapos lulusot dito sa loob. Silipin natin yung mga Dog Olympics. Panigurado mga magagaling sila. Ayun oh. Ang galing naman nun mga katrip. Lumulusot siya sa loob oh. Uy, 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 Bitey, baka makipag-away ka ah. Makipag-friend lang tayo dito. Wow, ang galing naman ng asong to. May medal na, ang dami pang trophy. Tapos andito yung mga champion. Pa-picture tayo sa kanila mga katrip. Ang mga gold, silver, and bronze medalist. Nandito pala yung mga judges eh. Mga judge, tingnan nyo yung mga aso ko. Ang magagaling mag-tricks yan oh. Up, up, up. O, di ba? Lahat sila nag-a-up. Ikaw din mag-up ka. Uy, bakit ayaw mag-up? Ay, akala ko aso ko. Di pala. <laughs> Ay, nakakapagod mag-dog Olympic. Kain muna tayo dito sa restaurant. Ang dami kumakain na dogs din oh. Ang sarap ng kain niya mga katrip. Kumakain siya ng hamburger. <laughs> Tapos siya naman yung kadate niya, yung poodle niya. <laughs> Ang cute. Ito po oh, tig isang burger pa sila oh. Maka-order na nga. Ang tagal naman nung umu-order dito. Makasingit na nga lang mga katrip. Pabili po ako ng burger. Ayun oh, hati-hati kami. Tara mga doggies, kain na na. Tigi isang kagat lang ha. Magbigayan kayo. Okay, one, two, three. Uy, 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 pag maubusin. Grabe mga katrip, sobrang saya ng araw namin. At medyo nakakapagod din. At tara, samahan nyo ako, bilangin natin yung mga dogs natin dito. Ang dami nila oh. <laughs> Ito yung ating malaking shepherd at yung baby shepherd. Meron tayong dalawang labrador dito. Bitey, Tiny, si Cotton, at si Spot. Lahat sila ay ang mga dogs natin. At parang medyo mabaho ka na, Bitey. Dapat siguro magpagupit ka na, no? Mga katrip, may papakita ko sa inyo. May bago tayong tricks. Roll over. Go, Bitey. Roll over. Roll over. Ikaw din, Cotton, mag-roll over ka. Uy, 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 baka mahulog. Wala, ang galing ah. <laughs> Ikaw din, Tiny. Roll over. Roll over. Tara, Bitey. Magpagupit ka na, ang baho mo na. Dito tayo magpapagrooming para pumogi si Bitey. Hello po, saan po pwede magpagupit? Ay, ito pala si ate. Ayun, bibili pala tayo ng brush dito oh. Okay, thank you po. Tara, Bitey, sama ka sa akin. Ay, puno na yung mga ginugupitan dito ah. Sa kabilang kwarto na lang tayo, Bitey. Dito tayo. Tayo na, Bitey, huwag kang matakot. Susuklayan na kita. Ang dami mong balahibo oh. Yeah, very good, Bitey. Huwag kang malikot ha. Kailangan i-brush kita para di ka bumaho saka lalo kang pumogi. At dahil pogi ka na, kain na tayo ng cake. Yum, yum, yum. Ay, naubos ko. Sorry.